Isa patay, dalawa sugatan matapos pagsasaksakin ng holdaper sa Quezon City. Naritong news scoop ni Jen Patrolla.
Patay ang isang lalaki habang dalawa naman ang sugatan matapos pagsaksakin ng isang holdaper sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Batay sa investigasyon, unang sinaksak ng sospek na si Arnel Abrasado Asoy, 31 anyos, ang biktimang si Christian Zorbito Dahes, 33 anyos. Matapos ang krimen, hinold up naman niya si John Aaron Kabigting, 16 anyos. Nakatakbo pa ang menor de edad palayo sa sospek, ngunit na-corner ito at pinagsasaksak. Sinubukan ni Jonalyn Mazo Guerrero, 38 anyos, na humingi ng saklolo ngunit hinold up at sinaksak din ito ng sospek. Naaresto kalaunan ng sospek matapos mahuli ng dalawang pulis mula sa Quezon City Police District Police Station 1 na nagkataong nagpapatrolya sa lugar nang maganap ang insidente. Naisugod pa sa ospital ang mga biktima pero hindi na umabot ng buhay si Dahis. Nagpapagaling naman mula sa mga natamong sugat sina Kabigting at Guerrero. At yan ang aking news scoop. Ako, si Jen Patrolla, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.